Ayan, for today po mga kaibigan, i-update ko po yung ating Hoya after ng tag-ulan. Kung ano nangyari kasi nakasabit po sila sa bakal na pinagawa ko sa aking tatay sa labas. So, tirik na tirik ang araw sa kanila. Ayan po ang nangyari sa ating albo, Acuta albo. Ayan, ito sadyang hindi talaga ganyan uh, kalago. Ganyan lang siya. And then, nung nag-uulan, talaga makikita mo naglalabasan yung mga ugat. Pero, ngayon nag-iinit na naman, nag-aaraw. Ayan, nagda-dry yung pinakadulo. So, ang nangyari mga kaibigan, andito po ako sa kusina kasi isasabit ko sila dito sa likod. Ayan. Nasunog. Nanilaw po yung mga dahon dito sa pinakaibabaw. Ayan, oh, lalo na to. Ayan. Tsaka, ayun. So, para siyang ano, hindi maganda yung pagka, ah, ito yung texture ng dahon. Tignan nyo tong dry compare dito sa maganda, sa healthy na leaves. Tsaka ito, mamumulaklak na ito, oh. So, ang gagawin ko po, ililipat ko sila dito sa likod. So, ito si Albo, Acuta Albo. Ah, magdadagdag siguro ako ng lupa kasi siya lang yung hindi ko napuno nung nirepat ko siya. Ayan. Ayan. Pero hindi ko siya kaibaon kasi baka malusaw yung pinaka-crown. Ayan, may ano pa, may damo. So, dadagdagan ko ito. Kaya ko ito tinanggal sa likod. Dati nasa likod po ito. Kasi yung ating, yung singaw ng aircon ng mga bata sa gabi, doon ako natatakot, baka matusta naman. Pero, yung mga mali, uh, na-propagate ko na Hoya, tsaka yung freebies na Hoya, okay naman sila sa likod. So, kasi dito hindi siya gaanong naaarawan. May araw, may sikat ng araw, pero hindi siya ganong kainit. Kaya, decide ako na ilipat ulit sila. Ayan, oh. Ang papangit ng dahon. Mm, kawawa. So, banda dito, mula dito, dito hanggang dito sa kabila. Dito lang sa baba ang matino. Pero dito sa tuktok, wala. Ayan, oh. Pati yung ugat dito sa stem niya, sa vine. Wala, pa-dry po siya. So, hindi maganda doon sa pwesto nila sa labas. Hindi maganda. So, yan. So, ito, si Albo, magdadagdag ako ng uh, lupa. And then, pangalawa, si Crimson Queen. Okay naman siya, mabait. Pero, kung makikita po niyo mga kaibigan, dito sa parte dito, tsaka yung iba, dilaw. At doon sa tuktok, ayan. Oh, at tsaka sobrang lambot na yung dahon. Kahit nadidiligan po sila. Kasi katabi po nila ay uh, orchids. Sinama ko sila sa orchids, pero nasunog. Sinama ko sila sa dendro. Ayan. Sunog. Sunog na sunog. Pero mabait po ito. Tsaka talagang lumalaban. Ayan, may mga bago siyang vine at may mga ugat. So, ayan si Crimson Queen. Ang ganda niya. Ang ganda ng pagka-variegated niya. Uh, hindi pa ito namumulaklak sa akin. Waiting pa po ako. Sana mamulaklak siya. Ayan. Ayan si Crimson Queen na na-sunburn. Ayan, di ba? Ibang-iba po yung nasunog sa mga healthy na dahon. Ito healthy, ito oh. Ito mga to wala, sunog. Ayan, kitang-kita, nangingilaw po yung mga nasunog na dahon. And then, ah, ito naman, palaban din ito, si Pubicalyx. Ayan. Palaban din po ito. Ayan. Ito yung namulaklak sa akin mga kaibigan. And then, ang dami na naman siyang buds. Ayan. Ayan, ang dami. Ayan yung mga dati niya. Ito, mukhang malapit ito, oh. Pansin niyo po. Masyado malapit. Ayan. Mara, ito yung una na mulaklak sa akin. So, ayan, ang mga ano. So, ang dami. Ito, dito yung bulaklak na pinost ko sa short ko. Dito galing. Ayan.
Ayan, malago siya. Pero iisa pa lang ang napropa ko o dalawa. Kasi nanghingi yung kapatid ko at saka yung nanay ko. Sabi ko kasi wag na silang bumili. Kaya binigyan ko sila. So, ayan, si Puba Calyx. Ang ating number four. Pero, sa tuktok, iba po yung dahon. So, ganun din, nakakaranas din po siya ng sunburn. May ano. Oh, ayan, oh. Diba? Dito, talagang kawawa. Kawawa yung mga halaman sa sobrang init. Nung umuulan, tag-ulan, yung bagyo, bagyong Egay, ay hinayaan ko sila. Ay, gustong-gusto. Napakadaming naglabasan na yan, mga ugat na yan. Green na green yan, puting-puti. O ngayon, natsugi na. Ito, kasi talbos ito eh. Pinaikot ko lang. Ang dami naglabasan na ugat. Pero ngayon, wala. Nagda-dry sila. Ito si Merel, Merelli Eye. Yan, medyo malago siya pero hindi katulad nitong si Puba, uh, Puba Calyx na maano siya, madali siya mag-produce ng uh, buds. Ito, wala pa talaga. Ayan. Tinirintas ko yung ano kasi sobrang haba. Balak ko sana kasi ipagapang ito doon sa bakal. Pero hindi niya kaya yung sobrang init. Yung sik- sikat ng araw, sobra. Pero ito, tinirintas ko kasi ito bagong, bagong talbos niya ito kasi sobrang haba, baka ako maputol. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ang haba ng talbos niya. Tapos, ayan yung ugat. Kasi medyo nasa silong ito. Nasa tabi ng uh, mulberry tree. Nasa, yung dahon ng mulberry tree medyo uh, tumatakip dito kay Merelli ay. Kaya okay siya. Pero tinanggal ko na rin doon mga kaibigan. Kasi, ayan, dumidilaw na rin yung nasa ibabaw. So, puro sa ibabaw. Tsaka mahirap ito mag-produce ng ano, ng epropa. Tulad niyan, hanggang dyan lang siya. Gusto ko muna siya mamulaklak.
Ayan. Pero may mga mature. Kumbaga sa ano eh, antayin ko muna siyang lumago pa ng husto. Bago, bago ko siya i-propagate. Ayan, ito yung apat. At yung iba nandun na sa likod. So, ayan ang ating mga nasunog na hoya. Pasensya na kayo ha. At nasa lababo ako para malapit ako kasi dito sa likod. Kasi dito ko siya sa likod ilalagay muna. Ayan. And then, ayan mga kaibigan, ito yung ating hoya. I-update ko lang yung carry eye ko. Ayan. So, dati wala pong dahon dito. Ngayon, nagkaroon na siya. Noong tag-ulan, nilagay ko siya sa labas. Nagulat ako, ang lalaki na ng dahon. Dati itong stem na to as in wala. Ayan. May dalawa na siyang dahon. And then ito, may pasibol na rin dito sa opposite side nitong dahon na to. And even dito, meron na rin. Ayan, oh. Nakakatuwa. So, ibig sabihin, gustong-gusto nila sa ulan. And then dito, ayan. Meron pasibol. Ayan, oh. Napapansin nyo dito sa baba. Ito, ito, ito. Ayan. May dahon siya na maliit. Magiging stem ito. Ayan. So, nakakatuwa lang siya. Diba? Ayan po ang ating carry eye. Heart shape Hoya. Ayan mga kaibigan, ipapakita ko din po yung napabulaklak na, napa, napabulaklak kong orchids dito sa bahay. Ito yung first na spike. Nung binili ko, may bulaklak. And then, ito na yung second. So, long spike po ito. Ibang ganda ng kulay. Yellow and violet. Oh. Ayan, long spike. Nakakatuwa lang talaga mga kaibigan kapag ka ang orchids ay sa atin na siya namulaklak. Diba? So, kung napapansin nyo po, sintaba ko po yung mga canes niya. Ayan. Diba? Ang ganda ng canes. Oh. Saka meron siyang dalawa dito. So, tinransfer ko ito dahil dating nasa pot, tapos lumalabas na yung mga ugat. And then, bumabalentong na kasi mas mabigat na yung orchid. So, naglagay ako ng mga bato. Nilipat ko siya dito sa basket pot. Ayan, ang ganda nitong bagong keiki. Ang taba-taba. Sobrang taba, oh. Lusog. Nakakatuwa pagka ganito kalalaki yung mga canes. Ganyan kalulusog ang mga dahon. Di ba po? Ayan. So, ito si ating uh, orchids dendro flower. Ayan.
Okay, number two. Ito naman isa. Ayan. So, ayan. Kulay dark violet. Diba? Kala mo itim. Ang ganda. Sobra. So, gusto ko yung mga dark color na bulaklak ng orchids. Ayan, pa-bloom pa lang yung iba. May tatlo pa rito pa buka. Basta yung mga dark color na orchids, kahit anong orchids basta dark, gustong gusto ko sila. So, ayan mga kaibigan, ang ating update sa ating mga Hoya at saka yung ating napabulaklak na orchids. So, salamat po sa panunood at salamat sa pagsuporta sa aking channel. Ingat po mga kaibigan. Thank you, thank you. Have a good day. Bye-bye.